What's up, cranks? Punta tayo ng Buff Coffee. Tara, let's go. What's up, cranks? Andito tayo ngayon sa Buff Coffee Club. Yan, Buff Coffee Club. Malapit lang to sa atin. As in, sobrang lapit. Kaya dala natin yung isa nating motor, yung XTZ 125, kasi lapit lang. And kung nakita niyo yung parking space, medyo yung off-road-ish kasi siya. Anyway, share ko lang to kasi honestly, ito yung isa sa mga coffee na iniinom ko bago ako mag-work. Kasi nag-work ako, nag-online ako mga 3 o'clock. Tapos lagi ako nagpapagrab. Tapos, syempre unfair naman na hindi ko i-review itong in-order ko palagi. Kasi malapit lang kasi talaga. Malapit lang kasi talaga. Papakita ko yung in-order ko dito sa Buff Coffee Club. Pero, ako lang, check natin yung vibe kasi marami mga students from Perps. Check niyo yung vibe ah. Yan, Buff Coffee Club. Tapos, ayun, dyan yung ano, yung pinaka kung saan ka mag-order, ganyan. Diba? Yan yung vibe. Diba? Ganda ng vibe. Dito to sa may town and country, if familiar lang kayo sa Bacoor area. Ang tingin ko sa town and country is parang laking BF Homes kasi ako eh. Para siya yung parang tahanan village ng area. So, may mga ganito. And actually, feeling ko, itong Buff Coffee Club kay Primo Shine. So, pwede nyo rin ipin yun, yung Primo Shine. Yung mga nag-aano yun eh. Parang deep ceramic coating. So, yeah. Tingnan natin yung pinaka coffee mamaya natin. Ay, isi-share ko pala yun. Yung pinaka in-order ko palagi every time. Sarap. Sarap to. Ay, ate. Thanks, ate.
Ito yun guys. So ito yung tawag nila buff coffee. Hindi ko alam yung contents. Pero, solid eh. As in quality coffee. Tapos medyo spoiled lang ako kasi napakalapit nito. Kaya nga, hindi tayo makagawa ng B-roll papunta. <laughs> Kasi pwede nga i-jog to eh. Simula sa bahay. Pero syempre, review ko rin. I-share ko rin. Lalo na siguro kung taga-area ka, kung meron tayong mga subscriber sa Ponticelli, or I mean, sa within sa area, tapos parang gusto nyo ng legit coffee, ito, sarap talaga. Meron kasing mga coffee, yung parang pag nakapag-sip ka, parang na-activate ka eh, parang, oh. <laughs> Meron kasi yung mga pag bumibili ka ng mga coffee sa, ayoko nang sabihin yung ibang coffee shop, pero pag bumibili kayo parang, okay, sige. Go, parang going through the motion, sige, ubusin natin to. Pero may mga certain coffee yung parang, pag natikman mo, parang, alam mo yun? Yung parang ready to fight. Ready mag-OTY. Ready mag-overtime without pay. Hindi, joke lang. Anyway, first of all, malapit na ata talaga tayo mag... Last time nag-check ako, parang nasa 990 na tayo. Kaya, gusto ko rin gawin tong video na to. Kasi baka mamaya nasa 1,000 subscriber na tayo. I just wanna say thank you. Lalo na sa'yo, kung sino man ikaw na nanonood ngayon. Yeah, thank you. Kasi parang, ano lang to eh, parang gusto ko i-share yung parang relaxing moments bago ako mag-work sa afternoon, which is 3 o'clock. Kasi ngayon, 1 o'clock na. So, parang gusto ko kasi nasa creative kasi ako eh, graphic designer. So, gusto ko nasa creative space yung mind ko pag bago ako mag-work, diba? So, gusto ko i-share din yun. Kaya ikaw, pinapanood mo ako yung video ko mga 11 o'clock ng gabi. Tapos, ano, nasa-stress ka, gusto mo ng ambient noise habang nag-work. Di ba? <laughs> Sarap talaga to guys. Kumbaga, it's worth kung gusto nyo bisitahin itong Buff Coffee. Kung nasa area lang kayo ng Bacoor. May mga shortcut siya eh. Pwede kayong lumusot sa Green Meadows na village or hindi, malayo kasi kung oh, basta tingnan niyo yung pin ng Primo Shine. Tsaka may mga Lambo sa baba. Grabe. Ano sila, parang pang high-end din talaga na mga ceramic coating, detailing. Tapos dito rin natin yung fitment engineering eh, kung familiar din kayo. Nandun din sila. Bago. Gusto nyo check yung vibe. Check nyo yung view. Check nyo yung view. Ito, may smoking area sila. And siguro pwede ka na rin tumambay dito. Diba? Tapos, ayun. Doon tayo nakapark. Yan, medyo ano lang. Kung magdadala ka ng big bike mo kasi, ayan o, putik eh. Ewan ko lang kung pwede mag-park doon. Kaso lang, di ba? May mga village Karens na baka mamaya, uy, uy, mga big bike. Kunwari, kahit nga tatlo lang kayo eh. Siyempre, pag may tatlo, nakapila na kayo doon. Pero actually, maganda mag-photoshoot doon. Di ba? Gawa ka ng mga reels. Yan, medyo cloudy pa rin today. Yeah, pasok tayo ulit. Dami lang tao eh, kasi chill spot eh. Sabi ko sa inyo. Ito lang. Tapos, check niya yung vibe. Yan, dito tayo. Okay guys, maya-maya ride out tayo. Ubusin ko lang to. Pero actually, mamaya, pagdating sa bahay, magpapagrab din ako. <laughs> At saka try nyo rin yung ice americano lang nila. Yung black lang. Sarap din. Pero matapang. I mean, ako coffee drinker ako, pero yun talaga, nagising ako. May mga times di ako nakakatulog, grabe. Yeah, sige, maya-maya ride out tayo. What's up, cranks? Ride out na tayo today. Ayun o, dun yun o, sa second floor, sa Primo Shine headquarters.
Kung gusto niyo lang talagang lumuwas dito sa Bacoor area. Maganda yung ano nila, yung vibe eh, tsaka yung coffee talaga. Pero honestly, I mean, first time ko pumunta dyan. Pero syempre, sama kayo sa akin. <laughs> Pero in terms of yung in-order na coffee, yung buff coffee na yun, lagi ko in-order sa Grab. Anyway, thank you guys. Ayusin lang natin to. Yan, adjust natin yan para yan, ganito paanda rin yan mga cranks. Yan, may kill switch and push start. Anyway, thank you guys. Thank you for subscribe. Ay, thank you sa mga bagong subscribers natin. And also, don't forget to like this video and also subscribe. Lalo na rin sa mga Instagram natin at sa Facebook. Anyway, thank you guys. Bye!